Hindi naman pili lang ng pili, ma'am.
Okay, good morning mga kababayan.
Dito may mga bag pa tayong maliliit. Baka nagugustuhan niyo po.
Ngayon po ay panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. So nandito ako ngayon sa WCHA. Tumitingin ako ng mga wallet.
May 40 pesos ka, madam. 40.
So guys,
40.
panoorin nyo lang kung may magugustuhan kayo sa mga wallet na tinitignan ko ngayon. Pagod ako eh. Medyo hiningal ako. <laughs> Galing pa kasi ako ng ibang branch nila. Galing pa ako ng Santa Ana, tapos dumiretso ako ng Peerless Trends.
40.
Tapos dumiretso ako ito. Eh, sabi nga sa Peerless Trends, nandito lang daw yung wallet.
Wala pang advice update.
O yan oh. New arrival sila ngayon actually. Yan oh. Ang dami silang customer oh.
13.
Ayan. Yan pa oh.
14, 15, 20, 25, 30, 40.
Nandito ako sa harap ng counter. Ayan. So, kukonti pa lang pala ang customer. Okay, umpisa na natin ang pagpipili. Ito yung mga wallet nila guys, oh. Dami, puro leather. Diba ang gaganda? Ito, oh, 100 lang, oh.
Okay na, madam.
Ito guys, 100 lang, leather siya, oh.
Ma'am, thank you po. Ma'am, magkano madam?
Oh. Ito pa, oh. Ito, leather din, oh. 100 lang. Ganda siya. Na-tiyempuhan natin to, guys.
Mayroon. Tulong, madam. Ay,
Saan?
Doon po sa 50, yung likod niyan. Okay. Gusto niyo po mag-ano ito bag 7.
Patingin. Magkano to?
Ito rin, oh. Leather, guys, oh. Oh, diba? Kita nyo naman, ah.
Dating 650.
So, namimili pa ako actually.
325 na lang po yan.
Ang daming wallet, eh. Oh, diba? Ito mga leather, oh.
Yes po.
Guys, oh. Baka gusto nyo, puntahan nyo lang dito sa WCHA PRC, ha. Bilisan nyo kasi bukas wala na to.
Ano, patulog ba ng mga
Okay. So far, ito pala napipili ko. Tatlo pa lang, oh. Siya nga pala, huwag nyo kalimutan i-subscribe at hit ang notification bell at saka i-share nyo na rin para marami tayong views, ha.
3, 4, 5, 6, 7. Okay na, madam.
Yeah.
Thank you po.
Yes, magkano?
Dating, ano,
Okay, ang gaganda, oh.
325. Dating 60.
Diba?
Ah, half siya.
Okay naman siya, eh.
Yes, ma'am.
May belt pa. Para saan tong belt na to? May belt pa, oh.
Ah, wala na.
Nakalagay dito is
Kuya, pwede makatingin?
oh, sure, sure. Meron tayong hello, hi. Customer na gusto niya itong pumili.
Ayoko, kuya.
Ayaw mo ma-vlog?
Ayoko po.
Ayaw mo? Ayaw daw niya mag-vlog, guys, ha. Pasensya na.
Hindi ako na-vlog.
Ayaw niya mapanood yung sa YouTube yung ano eh. Yung self niya. <laughs> <laughs> Self niya.
Nationwide yan.
Okay, ito oh. Panibago. Oh, ganda guys oh.
100.
Leather lang oh. Tingnan mo naman oh. Oh. Kaya bilisan nyo, puntahan nyo na ha. Ngayon to ha. So mamaya upload ko tong YouTube, sa YouTube tong video ko ha. So agad puntahan nyo na to ha. Kasi parang tingin ko wala pang masyadong tumingin ng wallet nila eh. Oh, ang gaganda oh. Ang hirap yata mamili na kahawak ng cellphone. Paano kaya ito? Patong natin dito ha. Ayan. Oo. Wala. Umayaw eh. Sayang. <laughs> Ay, dyan lang ha. Pagod ako eh. Ang layo pa pinanggaling ko. Galing pa ako ng Santa Ana. Tapos dumiretso ako Fairless. Tapos sabi ko sa Fairless, may wallet dito raw. Kaya punta kagad ako dito. Ay, ako. Pagod din ah.
Ayan, sinahin mo na.
So guys, leather oh. Ayan naman ha. Ang ganda nito oh. Oh, kulay pink oh. Oh, ito pa oh. Wow. Ang tatak nito, her. Tatak niya, her. Ayos to ah. 200 lang yung her oh. Okay. Sige. Game. Ganda to. Kunin na natin to guys. Pili-pili lang. Makachamba tayo ng ano. Ano, tsaka ano lang eh. Tiyaga-tiyaga lang guys. May makaka-jackpot kayo eh. Kaya kailangan halukayin natin. Ito, leather oh. Guys, leather oh. Ganda oh. Okay na naman oh. Silver pa yung ribbon niya oh. Magkano? Oh, 100 lang. O, ano pa gusto nyo? Oh, puntahan nyo na to ngayon. Sa inyo, pag-upload nitong video ko, puntahan nyo na kagad. Ito, isa pa to. Ang ganda oh. Pink oh. Leather din oh. Okay, yan na. Mukhang okay ito ah.
So, tatlo lang ang nakuha natin, oh.
Good afternoon po.
50. Tatlo lang, oh.
Sarap na walang pera.
Dami, oh. May maliit pa dito, 50 pesos, oh. Original, oh. Coin purse. Dickens. Tatak niya.
Ano pera ng ulam mo? Ay, prito nga ako dyan eh. Ay, may baon ka na pala, no? Kakainin ko nga sana kanina umaga yung wala na pala kanin. Hindi rin ako nakasarap.
So, yun lang guys. Nakapili na ako. Mostly, pang babae kasi ito eh. Ganda din, oh. Salad. Salad pa, oh. Okay, dok, ah. Salad. Pati pala wallet ngayon, salad na rin, oh. Masarap kainin to guys, oh. Salad, oh. Ito, salad din, oh. Saan kaya gawa ito? Made in ano kaya itong salad na to? Sige. 180. 180.
Dito na lang sa counter yan, madam. Baka po matapon dyan.
Ayan, oh. Ito, oh, mga panlalaki din. May malalaki, oh. Ito, genuine leather, oh. Kunin na natin to para lagyan ng wallet. Ito, kunin natin to, genuine leather, oh. Sige, go. Okay.
Eh, yung small bag, sir, bago din yan.
Ito, asan?
Ayan.
Sige, mamaya. Mamaya, iikutan natin tong mga small bag nila.
May mga baby carrier din bagong dating.
So, oo nga. So guys, ito lang napili ko ha. Apat lang. Ito, okay ito. Lalagyan to ng susi ng kotse ko. Panalo to. Oh. Ito. Oh, madam. <clears throat>
120.
So, okay na to. Ito lang nabili ko. Teka, abot ko sa'yo yung ano mo ha. Mamo. Yan. Huh. Lawisan ako ha. <laughs> Okay. Dali, dito muna itong tapusin natin itong video muna dito ha. At babalikan natin ito mamaya. Part 2.